Hi! Mga guys, update sa aming tindahan ngayon. Namili ang aking asawa. Marami-rami rin yan, guys. Ayan. Ang aming pinamili ng aking asawa. Ayan, madami-dami ho yan ngayon. Bumalik pa siya sa palengke. May kukunin pa siya doon. Ito yung pangalawang batch niya na ito lahat. Ayan, yun ang una kanina. Yan lahat yung mga pinamili niya. Marami-rami din ho yan, guys. Kasi wala na rin laman ang aking mga stante. Yan. Marami ho yan. Hanggang doon yan sa dulo. Yan siya lahat. May tubig, may mga soft drinks, may mga tinapay, may mga frozen. Ayan. Pisa yan doon, oh. Ayan, mahaba. Yan. Update ko lang yan, guys, sa aking tindahan. Marami pang kulang yan. Order na naman kami ng aming bigas, guys. Ay, nako. Naubos, maubos na yung aming bigas. Yan, hanggang dyan na lang. Ayan na lang natira sa bigas namin. Isang sako na lang, oh. Wala na. Ayan yung mga lagyanan ko. Wala nang laman, oh. Sa taas mayroon pa. Dito sa baba, wala na, oh. Mga soft drinks na lang, di ba? Hanggang dyan na lang, guys. Ang aming update sa aming tindahan. Madami-dami din yan, guys. Ayan. Aming itlog. 9-3 na lang yan. 9 na 3 na lang kay may isa pa ako dyan sa taas. Kaya kumuha ang asawa ko ng maramihan na naman kay mahirap kumuha ng itlog nga doon sa suki namin, maubos agad. Ayan, 9-3 na lang yan. 9 na 3 pala, 9 na 3. Yan. Ayan yung mantika namin, mga bote, tsaka galon. Ayan yung dinagdag ng asawa ko ngayon. Yan yung mga guys, ang paninda namin ngayon. Hindi siya bumili na naman ng gin. Sinabihan na kanina yan bumili ng gin, hindi nagbili na naman ng gin. Ayan, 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 ayan. Ayan guys, lahat ng aming paninda. Yan. Puno na naman yan guys, ang aming tindahan. Hanggang dyan na lang guys.